Ang inyong binigkas, tinatawag ito sa Arabic na shahadatain or shahada, pagsaksi. Ang Islam ay mayroon limang haligi. Limang haligi. Unang haligi, yan yung inyong binigkas, tinatawag na shahadatin or shahada. Pangalawa, dahil ikay sumaksi na wala ka ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah, at si Muhammad ay sugo ng Allah, at si Jesus ay sugo ng Allah, kinakailangan mo ay isagawa ang sala. Ang sala ang pinakamahalaga sa lahat bago ito. Sapagkat ito ang tatanungin sa iyo, unang itatanong sa araw ng paghuhukom. Ang lahat ng ating ginagawa dito sa ibabaw ng kalupaan na ito, pagkain, pag-inom, pagtanggap, pag-abot, pagtatrabaho, pagtulog, pananamit, pagdarasal, lahat yan, mayroon tayong gantimpala o reward mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito yung sinasabi ko kanina na nagsusulat ang ating anghel sa kanan. Kapag wala ang sala na ito, ang ating mga nagawa, nababaliwala. Kinakailangan madala natin yung ating gawa hanggang sa kabila. Hanggang sa kabilang buhay. Kapag walang sala na iiwan dito sa mundo, so sayang, hindi ka naman dito mananatili sa mundo na ito. Tatawid tayo sa kabila. Kaya dito, unang itatanong, ang sala sa araw paghuhukom. Kapag ito ay tama, ha, tama sa gawa mo, tanggap ang iyong ginagawa. Ang iyong mga gawa, pasok na lahat yan. Sapagkat dito ang batayan ng pagiging Muslim mo, ang iyong sala. Bakit? Mahirap na gawain ito sa mga taong hindi tunay ang kanyang pagmamahal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi totoo na nagmamahal tayo sa propeta, kay Jesus at kay Propeta Muhammad Salam at mga propeta. Hindi totoo. Hanggang sa dila lang natin. Kasi dito ka nagpapakita ng iyong pagiging masunurin.
Babangon ka na madaling araw kahit ikay tinatamad o pagod, kayakap mo si darling mo, babangon ka. Iiwanan mo muna siya. Ang lahat yan, magsasagawa ka ng sala para sambahin mo si Allah. Kaya napakahalaga nito. Pangatlo, itong zakat or charity na matatawag din sa parang halos katulad ng ikapo. Pero ito kaiba ito sa mga non-Muslim. Itong ikapo na ito, o yung, yung zakat, tinatawag na charity, ito ay para lamang sa mga mayayaman. Hindi tayo kasama dito. Example, mayroon akong isang milyon. May isang milyon ako. Sa loob ng isang taon, kukunin ko dito ang two point five percent sa aking kayamanan at ibibigay ko doon sa mga Muslim na mamahihirap. At ako ang magbibigay para titiyak ko na ang aking ibibigay na charity or zakat ay makakarating sa kanila. Hindi kabilang dito ang mga ano mayayaman na bibigyan mo. Mahirap. Kasi ang pera na ito, karapatan ito ng mga mahihirap doon sa kanyang kayamanan, sa kayamanan ko. two point five percent a year, hindi a month, a year. Ito ay nito. Hindi ito kasama ang gross. Nito. Nakabili ka na lahat ng pangangailangan mo, titingnan mo kung ilan natira pa sa ano na malinis, yun ang kukuhanan mo, two point five percent. At ang pang-apat ay ang tinatawag na fasting or pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Pag-aayuno. Mapapansin mo, ito, hindi bawal. Di ba? Hindi bawal. Pero pag nag-ayuno ako, pinipigil ko. Di ba? Hindi ko nainom yan. Ang pagkain, hindi yan bawal, pero napipigil ko siya. Ang pakikipagtalik sa asawa ko, hindi rin yan bawal, pero napipigil ko dahil nag-aayuno ako. So kung sa madaling salita, kung ang mga ipinagbabawal ng Diyos or hindi pinagbabawal ng Diyos ay napipigil ko, mas higit ko na mapipigil ang paggawa ng kasalanan. Di ba? Bakit? Sapagkat ang paggawa ko ng kasalanan, laban lamang ito sa aking sarili. Kaya sa mga Muslim, hindi naniniwala ng manang kasalanan. Wala tayong minaning kasalanan. Hindi totoo yan. Kaya kasi kung minana, nagmana tayo ng kasalanan at tinubos na ni Jesus, ay ba't tayo magsasagawa pa ng sala? Wala na eh, tinubos na eh.
So, kung mapigil natin ito na hindi bawal, ang mga bagay na makakasira sa atin ay mapipigil natin ang bawal. Higit natin na mapipigil. So ito'y pagkokontrol nating sarili. Kasi kapag halimbawa ang ating sarili hindi natin kayang kontrolin, tayo ay nakontrol ng ating sarili, kapatid, sabihin ko sa iyo, one hundred percent sira ang buhay mo. Sira ang buhay mo. Bakit? Anong gusto ng sarili natin? Bro, anong gusto ng sarili natin? Puro layaw. Puro makabundong bagay, kayamanan, kasikatan, sarap pasarap sa buhay. Ito yung gusto ng ating sarili. So kinakailangan mo pigilin ito ang kanyang gusto. Ikaw ang magkontrol sa kanya. Pag ang sarili mo gusto magpunta, halimbawa, mag-inom, pigilin mo, bawal yan. Pag ang sarili mo, halimbawa, gusto magpunta ng mga beer house, wag, bawal yan, pigilin mo. So, pipigilin mo ngayon ang iyong sarili sa mga makamundong pangangailangan o makamundong bagay. Lahat ng makamundo na makakasira sa iyo, pigilin mo siya. So doon, magtatagumpay ka. Pag napigil mo ang sarili mo, madali na lang sa iyo ang lahat. At ang panglima, ang tinatawag na Hajj. Ito once in a lifetime lamang sa tanang buhay ng isang Muslim. Para magsagawa ka ng Hajj, makikita mo ang buong mundo pumupunta dito, gumagastos ng daan libo. Sa Pilipinas, mga siguro mga three hundred thousand. Para lang makarating dito, magsagawa ng Hajj na ito. Bakit? Sapagkat ito ay pagsunod kung anong ginawa ng mga naunang propeta. Unang-una kay Propeta Abraham. So kung sa ibang bansa gagastos sila ng daan libo, pag dito ka sa Saudi Arabia, lalo sa center natin, ni one real wala kang gagastusin. Ang iyong isusuot, libre. Ang iyong pamasahe, libre. Ang iyong pagkain, libre. Ang iyong titirahan, libre. Lahat libre. Ganun ang Islam. Ang accommodation mo doon, ang pagkain, sagana. Ang tutulugan mo doon, aircon. Libre yan.
Wala kang gastos. Kaya mga ibang halimbawa nag-hajj, naiinggit sa amin, mga taga-Islamic Center. Sino ang nag-ano ito, nagpo-provide naman ganito? Ito'y sponsor ng mga mayayaman, lalong-lalo ng Al-Rajhi. Al-Rajhi Bank. Kaya ngayon, meron ako ipapadala sa inyo dito, pito katao sa Al-Rajhi. Yung may-ari ng bangko sa Al-Rajhi Residence, kakain kayo doon. At pag-uwi nyo, bibigyan kayo ng sobre. Nakasama ko nakaraan, ano? Anong laman? Mayroon?
Meron.
Alhamdulillah. Nakakain ka?
Hindi nga ako naubos.
Bakit naman di mo inubos?
Sobrang kasarap.
<laughs> Allahu Akbar. <laughs> So yun ang Islam. Ang Islam, ha, hindi negosyo. Ang Islam naghihikayat sa tao. Halika sa paraiso. Sirat al-Mustaqim. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Sirat al-Mustaqim. Pitong matuwid na landas. Ngayon, kung ayaw ng isang Muslim ng matuwid na landas, gusto niyang lumiko, nasa kanya na yun, bahala siya. At least, sinabi ng Allah, itong Sirat al-Mustaqim, diretso ka lang. Dahil ang dulo noon, alhamdulillah, tagumpay. Kung alipin man tayo dito sa mundo na ito, daig mo pang hari sa kabilang buhay pag ika'y pinasok na Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. Ang pinakahuling, sabi ng Propeta Muhammad sallam, ang huling lalabas sa impyerno na ipapasok sa paraiso, magkakaroon siya ng ten times na nilalaman itong mundo. Pinakahuli ha? Allahu Akbar. Sapagkat mayroong mga Muslim na mapupunta din ng impyerno. Ngunit may pag-asa pa silang makalabas ng impyerno punta sa paraiso. At ang pinakahuli doon, sabi ng Propeta Muhammad sallam, naglalaman o mas higit ng nilalaman itong mundo ng ten times. Allahu Akbar. Napakaganda ng gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit hindi natin paghirap, pagsikapan niya? Pagsikapan natin sa pamamagitan ng ating ano, ng ating pagsunod, lalong-lalo na ang ating sala. Lalong-lalo na ang ating sala, sapagkat ito ang pinakamahalagang gawain ng isang Muslim. So, alhamdulillah mga kapatid, anong oras sa sala, bro?
twelve twenty-two o twenty-nine.
twenty-two. So meron pa tayong kalahating oras.
twelve thirty-three pala.
Pagkatapos, pagkatapos ng sala, kukuha ako ng pito sa inyo na isasama doon sa, sa, uh, sa R G. Si kabayan ko at kayong dalawa, nakarating ka na sa R G, bro? Hindi pa. Hindi, hindi pa, okay. one, two, three, four, five, six, isa pang kulang. Okay. So, pero kinakailangan, ha?
May tanong. Meron po kayong pag-aaral sa Huwebes po? Huwebes ng gabi.
Kung may time ka, pumunta ka dito ng Huwebes, walang problema.
Huwebes tsaka Biyernes po sana. Para tuloy-tuloy.
Alright. So, meron dito si Sheikh Murad. Okay, sa akin, pwede kitang special class. Andi dito araw-araw si bro Mustafa. Wala problema. Pwede ka nang turuan niya. Pwede kang turuan ni bro. Ito ating balik Islam yan, mashallah. Ah, balik Islam yan, mga two years na siguro. At yan, mashallah, araw-araw nandito yan. Walang ginawa kundi magbasa. Mashallah. Kaya inshallah, darating ang panahon yan, siya naman dito papalit sa akin. Kapag halimbawa ako naman ay umalis na dito sa aking uh, upuan na ito, siya naman ang papalit sa akin. Kaya inshallah ay hangad natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na pati din kayo, magkaroon din kayo ng ano, ang kaalaman ang pinakamahalaga. Bakit? Ang kaalaman ay ating sandata. Hindi ka po pwedeng madiktahan inuman kapag mayroon kang kaalaman. Kaya napakahalaga ng kaalaman. Sabi nga ni Ernie Baron, knowledge is power. Kapag wala kang knowledge, wala kang power. Ang labas mo dyan, kilikili power. <laughs> Wala bang magtatanong, mga kapatid? Wala magtatanong. At uh, pag nagtanong kayo, mayroon kong regalo sa inyo.
Ako po, Ustad.
Ha? Ha? May, ta- may regalo ako sa inyo.
Meron akong inihandang tanong para sa iyo.
Ha? Anong katanungan? Sige, at po pwede natin ano. Ano yun?
<laughs> Di ba ayaw ni Allah yung nasasaktan yung mga uh, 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 yung ginawa niyang mga tao, ganun, Ustad, di ba?
O, magtanong kayo, meron tayong mga tip kung sinong magtatanong.
Ano, ano?
Di ba ayaw niya yung nagsasuffer tayo? Ayaw ni Allah na nagsasuffer tayo?
Sino?
Si Allah.
Naam, na. Kaya nga tayo mahal ng Allah subhanahu wa ta'ala, kapatid. Mahal tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya siya hindi siya nagpabaya na nagpadala ng mga propeta sa pagmamahal sa atin. Ang naging problema kasi ang tao ang matigas ang puso.
Ngayon po, meron po akong ano pa dito.
Mga abusado. Ano pa?
Kung talagang mahal tayo ni Allah, bakit gumawa pa siya ng impyerno?
Kapatid, maging itong mundo, ha, hindi po pwede dito na wala rin kulungan. Kina, balance kapatid, ang Islam balance. Alam nga naman na lahat ng tao puro paraiso. Bakit lahat ba ng tao mabuti? So kung halimbawa mabuti ka, ipapasok ka ng paraiso. Pero kung salbahe ka, ipapasok sa impyerno. Maging ang mundo na ito mayroong kulungan. Sige nga, lumabag ka ng batas dito sa mundo, ikukulong ka.
Di ba? Pag mo sabihin, bakit ang bansa natin eh, mayroong kulungan? Eh, alam mo, nagkalat ang mga, mga walang hiya. Di, kawawa naman yung mga mabubuti. Di ba? Kawawa mabubuti. Kapag si Allah ang naghatol, kapatid, makatarungan, walang palakasan doon, hindi porket anak ka ni mayor, anak ka ni gobernador, anak ka ng hari. Wala doon palakasan. Yun ang tunay na maghahatol sa atin. Dito sa mundo, mayroon ka pang pag-ano, mayroon ka pang kawala. Kaya makikita mo dito sa mundo na ito, ang, ang mga mayayaman nakagawa ng mga krimen, hindi nakulong dahil mayaman sila. So unfair dito, di ba? Tapos nahatulan ka naman, wala ka naman palang kasalanan. Unfair. Pagdating sa araw paghuhukom, si Allah ang hahatol sa atin. Kapag sumunod ka sa kanyang batas, alhamdulillah, paraiso ka. Pero kung lumabag ka sa kanyang batas, of course naman, paparusahan ka sa impyerno. Nasa atin mismo ang paggawa ng mano. Tayo mismo doon. Kasi malinaw naman ang kanyang bababala sa atin. Nandito naman ang babala niya eh. Bakit hindi mo sinunod? Di ba? Kaya dapat lamang, yung katanungan mo, simple lang yan, kapatid. Yan ay kanyang gantimpala sa kanyang masunurin ng mga alipin, at yung kabila naman, na impyerno naman, ay kanyang parusa sa kanyang mga alipin ng mga suwail. Lalong-lalo na yung sumasamba sa iba. Sabi nga niya eh, ha? Sambahin ninyo ako. Bakit ka pa sumamba kay Nazareno? Di ba? Bakit ka sumamba kay Maria? Sabi nga ng Allah, sambahin ninyo ako. Oh? Inani, ana Allah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Katotohanan sabi niya, ako si Allah. Eh, ba't ka sumamba kay Nazareno? Sabi nga ng Allah, ako si Allah. Wala ka ng ibang Diyos liban sa, sa akin. Eh, ba't nagpunta ka pa kay ano, Manawag? Ha? Kaya't sambahin mo ako, sabi niya, ito ang matuwid na landas. Sabi nga ni Jesus, katotohanan si Allah ay aking Panginoon at ang inyong Panginoon. Kaya sambahin mo siya, ito ang matuwid na landas. Napakaraming babala. Lahat ng mga propeta binigyan ng babala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasambahin lamang siya. Pero bakit hindi tayo sumunod sa mga propeta? Kaya ang katanungan mo, simpleng sagot lang yan, kapatid. Hindi po pwede na tayo lahat pumasok ng paraiso. Kaya nga hindi po pwede, kapatid, ang hindi gagana ang kuryente kung puro lamang positive, walang negative. <laughs> Lagi yan. May babae, may lalaki. Kaya nga itong ating daliri, hindi pinagpantay. Anong dahilan? Kasi mismo sa ating magkakapatid, dahil isa na ang lahi natin na pinanggalingan, dugo natin, tatay natin para pareho, iba-iba pang pag-uugali natin.
So yung mabuti, mabuting anak halimbawa, ginagantimpala ng tatay niya. Yung si Wail, hindi mo kinikilala halimbawa, ikaw na lang, mayroon ka mga anak. Pinaaral mo, tumanda ka sa abroad para mabigyan mo sila mabuting ano, mabuting buhay. Nakapagtapos silang lahat. Ibang tatay ang kinilala. Ano magiging damdamin mo? Sige nga. Masakit, hindi lang masakit, baka kumuha ng martilyo, pagpupukpukin mga ulo nila. Di ba? Nakalbo ka na lahat-lahat dito. Nakuba ka na, titiis ka lamang dito ng four noodles lamang para lang makapagtapos sa mga anak mo. Nung lumaki na sila, ibang tatay ni si, si bro, ano na kinilalang tatay? Abay. <laughs>
Pare.
Si kumpare. Masakit talaga yun, kapatid. Kaya, alhamdulillah, ang Islam ay malinaw. Malinaw ang Islam. Siratal mustaqim nga eh. Ito, ang landas patungo sa paraiso. Ngayon, kung ang isang Muslim lumihis, nasa kanya na yun. Alam naman niya, siratal mustaqim. Pero, may pagkakataon pa siya, makalabas mula sa impyerno. Bakit? Sapagkat siya Allah lamang kanya sinasamba. Kasi doon sa mga sumasamba sa iba, mabigat ang kasalanan noon. At saka mga nagkukunwari, dahil alam na Allah subhanahu wa ta'ala, mga nagkukunwari, sila ay magiging tutong sa impyernong apoy. Nasa ilalim siya, pinakailalim yung mga pagkunwari. Mga tinatawag sa Arabic na munafik, mapagkunwari. Pwede yung sabihin na, pwede sabihin niya, mahal ko si Allah. Pero ang nilalaman ba ng puso mo? Totoo. Waalaikumsalam. Anong balita? So, malinaw kapatid, ang kasagutan ko naging malinaw sa'yo, bro. Yung katanungan mo na bakit si Allah subhanahu wa ta'ala gumawa ng impyerno at gumawa ng paraiso. Eh, dapat puro paraiso na lang, ano? <laughs> Mali yun. Kasi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. So, wala na magtatanong, bro.